Sarili. Good morning, good morning, good morning, good morning, good morning, good morning po sa ating lahat. Mga pagpagpalang araw po muli sa ating uh, lahat mga kalingap. Mga suki namin, mga minamahal. Nandito po ako ngayon sa tabing dagat mga kalingap. So yan, yan, shout out po Kuya Val Santos Matubang and Kalingap Rab, Ate Edna Vlog, sa lahat rin po na sumusuporta sa kanilang YouTube channel. Sa na hindi nakasubscribe, like and share po mga kalingap. Paki-subscribe po and uh, paki-follow po kanilang YouTube channel. Yan sa aking ama ng Kalingap, uh, sa aking uh, YouTube channel uh, Kalingap Jose Francisco at kay uh, Beast in Kalingap Coffee. Yan, shout out po sa ating lahat mga kalingap. Yan, Banak Bagsik Kantakadang Kintat Favorite Bong Kuboy. At uh, sa lahat rin po na nagmamahal at sumuporta sa kanilang YouTube channel, sa hindi nakasubscribe and like and share po mga kalingap. Ito yung dagat oh. Grabe yung dagat. Ayan. Mga kalingap, yung lalaki ng alon eh. Sarap nung nasa tabing dagat ka ngayon. Ah, uh, hindi ka gaanong uh, hindi ka gaanong maano sa sarili mo kasi maula, maganda ang alon. Ang bangka, ang bangka di sa dulo niya. Uh, yung putla po na yun ay kanimog yun. Sa pulo yung tinatawag nila kanimog. Kaya sa ngayon po mga kalingap ay uh, hindi nga po natin sana ay uh, darating din ang time na dadating ako kila Kuya Val pagkatapos ng bahay dito sa Barangay Silingan, ay dito sa Barangay Dumalig. Ayan oh, ayan oh, ayun, ayun, ayun. Ah, kita na natin mga kalingap yung ayan oh, ayan oh. Oho, oho, ano, oh, ayan. Oh, yung bilis na ng takbo, ayun na, ayun na, ayun na. Ay. Oh, ang bilis ng takbo ng alimasag na yun ah. Yung mabilis na ano.
Kaya grabe ang alon, oh. Lumakas na. Kung kayo makakaligo pa ay ganyan kalakas. Oh. Bit-bit ka na yan pa ilalim. Yan lang po at maraming maraming salamat. Good morning po sa ating lahat, mga kalingap. Mga minamahal.